Hello mga Mars! Dahil araw ito ng Sabado kaya naman kami ni Mister ay mas maaga kaming nagbukas ng tindahan. At sa mga oras naman na ito, yung aking paninda ay ang mga luto naming kakanin, makaroni, sopas, champurado, at yung ulam na pinaksiw na isda. At sa mga oras din na ito ay dalawa pa lang kami ni Mister dahil yung aming dalawang kasama dito sa tindahan ay alas siyete pumapasok. Nag-umpisa kami magluto ng mga kakanin ni Mister ay alas nuwebe ng gabi ng Biyernes at inabot nga kami ng hanggang alas dos ng madaling araw. At gumising naman kami ng mag-aalas singko ng umaga. Dalawang oras mahigit nga lang yung tulog namin ni Mister pero mga Mars, nung tanghali ng Biyernes pagkatapos kong magluto ng mga ulam na paninda, ay natulog ako agad at nagising ako ng alas siyete ng gabi. Si Mister naman ay natulog ng alas singko ng hapon at siya ay nagising ng alas otso ng gabi. May mga baon nga kaming tulog at pahinga ni Mister sa mga oras na ito bago namin ginawa itong pagluluto ng aming mga panindang kakanin. Mula nang naging dalawa yung aking katuwang dito sa tindahan, ay mas nagkaroon kami ng panahon at oras para matulog at magpahinga ni Mister. Yun ay kung wala kaming mga lakad pagkatapos namin magluto ng mga ulam. Minsan kasi mga Mars, pagtapos namin magluto ng mga ulam, ay nag-grocery kami ni Mister o kaya naman may iba kaming pinupuntahan. Pero mas madalas talaga na lakad namin after namin magluto ay ang mamili ng mga paninda o kaya ay mag-grocery ng mga kakailanganin ng mga panimpla dito sa aking mga pagluluto. At dahil araw nga ito ng Sabado, kaya ako ay maraming mga panindang mga kakanin. Mula nung Lunes hanggang Biyernes ay marami talaga ang naghahanap ng aking mga luto na kakanin, kaya nga lang ay nilaan ko muna yung mga oras para sa aking pagpapahinga. Bumabawi ako ng tulog mga Mars. Madalas akong inaantok at gusto ko palagi natutulog. Pinagbibigyan ko muna yung gusto ng aking katawan kasi yung pakiramdam ko nga ay parang gusto ko lagi magpahinga, matulog. Kaya after kong magtrabaho sa kusina, dahil meron naman na akong maiiwan sa tindahan, ay nagpapahinga talaga ako. Si Mister naman ay maraming mga nilalakad. Kaya pagkarating niya ay dun pa lang siya magpapahinga. At sa araw nga din na ito, kaya marami akong mga lutong mga panindang mga pansit dahil nga Sabado at walang pasok. Kaya medyo dinagdagan ko yung aking mga panindang spaghetti, macaroni, pansit bihon, palabok at yung pansit canton. Ganun na rin yung aking sopas at yung champurado. At isa rin sa naobserbahan ko mga Mars, nung nakaraang linggo sabi ko nga ay matumal, pero mula nitong Lunes hanggang Friday ay mas matumal kung ikukumpara nung nakaraang linggo. Pero nitong araw na ito, Sabado,
Ay binawian ko talaga yung tumal mga Mars.
dinamihan ko talaga yung aking mga paninda kasi nakakasiguro ako na walang pasok
at mabili ang paninda.
At sa mga katulad natin na manininda mga Mars, kapag ganito ang takbo ng paninda mo, nakabenta ka, syempre isa lang yan. Magpapasalamat tayo sa Diyos dahil bumenta tayo at higit sa lahat, yung kalakasan na meron tayo para magawa yung ating mga trabaho.